Kung naghahanap ka ng another spotted na food trip, tara, samahan nyo na ako dito. Pero bago ang food trip, nagpe-register nga po pala ako dito sa may Muntinlupa. Yan, bali, salamat pala sa mga nag-assist sa amin dito. Nagpunta nga po pala kami dito ng mga alas tres ng hapon at natapos din kami ng mga alas kwatro ng hapon. So, bali, mabilis din kami natapos dito. After nyan, magpa-register kami ng motor, naghanap kami ng makakainan. Balita ko, may bagong bukas na lugawan dito sa may Muntinlupa. Located nga po pala yan dito sa may Katihan. So yon, nandito na tayo sa kanilang location. I-type nyo lang ang forty-four Katihan Street. Dadalhin kayo niyan sa kanilang location. At yon, nandito na tayo sa kanilang pwesto. Pagdating nga po pala namin dito, parang paubos na rin ang kanilang lugaw. Ayan, no. Hi ate.
Hi po!
Ano meron dito sa inyo ate?
Ah, meron po kami uh, overload. Ang overload po namin seventy pesos with egg na yon, laman, may manok, may atay, ah, tarapilya. Ah, meron din kaming laman with egg, sixty pesos.
Ah,
Tapos, um, plain arroz caldo, thirty pesos. Arroz caldo with egg is forty. Tapos meron kami Shanghai, three pieces, three pieces for twenty pesos. And tokwa, twenty yung tokwa. Pag tokwa at baboy, thirty pesos.
ah, di ba, dami naman pala, no? Ano pangalan niyo ate?
Jack. Jack Swarsco.
Jack. Jack.
Ah, ah, Jack.
Okay. Ate, kailan pa ba kayo dito?
Nung Friday, no twenty-eight, June twenty-eight, nakaka-open lang po namin.
Ah, kaka-open lang. Ayun, so yun. Meron sila ditong lugawan, no? Baka gusto niyo magpunta rito. Ito nga po pala ang pangalan ng lugawan nila. Medardos, Lugawan sa Katihan. O di ba? Mukhang kakaiba ang kanilang pangalan. Ipinangalan nga po pala nila yan sa kanilang lolo. Bakit niyo naisipan natin na mag-business dito?
Actually, every Friday kasi kami magpipinsan, nagbabanding kami. Tapos parang out of nowhere, napag-usapan namin mag-business ng pinsan ko, yung partner ko si Rad, Kuya Rad ko, na mag-business kami. Kasi nga sayang yung pwesto eh.
Ah, okay.
Kaya yun, parang ano na rin namin, may income din kami habang nakatambay, di ba?
<laughs> Ayun.
<laughs>
So yun, mga, mga naisipan lang nila mag-business. O, habang nakatambay lang, di ba?
Yes!
Tsaka anong oras pala ate dito nung ano nyo, open nyo?
Uh, open po kami ng four P M to twelve noon, uh, A M.
twelve, twelve A M.
twelve A M. Tapos may promo rin po kami ngayon na free delivery po along, um, Katihan area.
Tapos,
Uh,
Katihan area. So, Muntinlupa.
dito po sa ano, dito sa Katihan, kasi ito po Katihan Street.
Ah, Katihan Street.
Tapos outside po ng Muntinlupa, ten pesos na po yung delivery charge.
Ah, okay, may charge na ten pesos.
Uh, minimum of one fifty po yung ano namin order.
Ah, minimum of one fifty.
one fifty.
Para mag free deliver o.
Apo, para po mag-free delivery na po tayo.
Ah, okay. May additional yon.
Wala na po siyang additional within, apo, within ano po dito sa Katihan.
So one fifty na yon.
Pero outside pong Katihan, ten pesos lang po yung delivery natin.
Okay. Additional na ano. Ah, okay, sige po. Ang sarado nila hanggang hanggang twelve.
twelve ng madaling araw.
Sige, ma'am. So yun, ito na po pala ang ating in-order na Lugaw Overload na may kasamang Shanghai at tokwat baboy. Ayan oh, napakasarap di ba? Lalong-lalo na pag tinimplahan nyo pa ng mga seasonings yan. Ayan oh, at napakasarap ng suka niya no. At kung tatanungin nyo naman ang parking area nila, ay walang problema yan. Ayan oh, napakalawak ang parkingan nila. So yon, wag na natin patagalin yan. Tikman na natin ang kanilang overload lugaw na arroz caldo. O ayan oh, napakasarap di ba? Yun, nag-open pala sila dito at marami na palang nakain dito. Lalo na pag kumain ka dito ng gabi, napakaganda ng ambience. At ito naman ang kanilang mga price list at contact number. I-post nyo lang para makita nyo maigi. Lalong-lalo na sa mga gusto magpa-deliver. Araw Muntinlupa, Katihan. Yan, kontakin nyo lang ang number na yan. So yon, kung nagustuhan mo naman ang ating video, huwag kalimutan mag-follow, like, and share. Kaya maraming salamat po.
Thank you po. Thank you. Bye-bye.